Quiet, quiet, guys. Game.
Bakit X-rated?
Game. Tinatanggap mo ba maging...
Quiet! Lisensya magkasal! Walang bading na pare!
Hoy!
Makatotohanan to, pati yung pare.
Teka lang! Kaya nga, eh, huwag kayo maingay. Okay.
Pati talaga yung mga pare.
Tinatanggap mo ba maging kaisang dibdib si Edita na maging kabiyak ng iyong puso sa habang buhay, sa hirap at ginhawa, sa sakit man o kalusugan, at mamahalin mo siya sa habang buhay, gaya ng sagradong utos ko. <laughs> Kasi syempre, ang pangit naman ni ano natin. Gaya ng sagradong utos ko.
Natakot bigla.
Kinabahan.
Sagot, sir?
Sagot.
Oo, pwede.
Ah! Edita? Edita, tinatanggap mo ba maging kaisang dibdib si Lawi na maging kabiyak ng iyong puso sa habang buhay, sa hirap at ginhawa, sa sakit man o kalusugan, at mamahalin mo siya sa habang buhay, gaya ng sagradong utos ko?
Video ba yan? Video ba yan?
Hoy! Hindi pa tingnan.
Napaka-choosy ng bride!
Oo.
Okay. Okay? Tinatawagan natin ang ring bearer.
Hindi pa tinatanong kung merong tututol sa
Wow! Pasensya na. Okay. Ay, baliktad pala. Sorry po. Baliktad. Ayan.
Ishi, wait! Ishi, hindi mo pa tatanong kung may tututol.
Wala pa tumututol.
Tutol ako! Buntis ako!
Wala tumututol. Okay. May nagre-request, may tututol ba? Wala! Thank you! Okay, pakisuot na ang sing-sing.
May kiss ba yan?
Ayan.
Yes, yes, yes.
Hindi kasha! Oy,
Na-adjust po yan, na-adjust. <laughs> Adjustable ang sing-sing natin. Napakaganda.
Ikaw! Sa Nagsasalita na.
Ano?
Uy, grabe naman kayo, arte na!
Suot na, anong oras na?
Bilisan mo na!
Ah, sige.
Dali na, uubos na ang video.
Okay. At dahil dyan, uy, quiet daw sabi ni Manong Guard.
I love you!
<laughs> Ay, pumunta na. At dahil dyan, ano yun?
Yan, meron Diyos ko, na lost.
Ay, at dahil dyan, I pronounce you man and wife. Hindi naman taga in English. Okay, maaari mo na halikan iyong spot.
Yes!
Kahit sa cheek lang. <laughs>
Ay! Sasayaw IJP! IJP ng Team Yellow!
Kailangan may careless whisper na nung
IJP na!
Kahit ano lang, kahit i-beso-beso lang, syempre naman. Baka naman, baka may masagasaan tayo. <laughs> Diba?
IJP ng team leader, oh!
Beso-beso lang.
IJP ng team leader ng CS.
Kasi, sa ano na, sa pagkatapos niya.
Conservative ni Honey.
Ah, sige, pwede na yan, pagbigyan na natin.